Hi guys! So yun na nga guys, kakauwi lang natin galing work. So closing, closing kasi ako, closing. So yun, ah, noodles lang tayo ngayon guys, wala na tayong makain. Charot! Sana all walang makain. So ayan. Nag-crave lang ako ng noodles ngayon kasi kumain ako kanina. Ang dami pala nito. Ayos naman sa trabaho ko ngayon guys. Ah, <clears throat> mababait naman yung mga kasama ko. Yung T L, yung ano, yung mga kasama mo doon, lahat. Wala namang masungit. Mababait naman sila. Hindi naman sila nang-aaway. Siyempre lang sa'yo na yan kung paano mo sila pakisamahan, di ba? Pag mabait ka, mabait din sila. Kaya dapat, ano, always happy. <clears throat> Happy lang, lagi. Di ba nakapagod? Nasa iyo na lang kung paano mo diskartehan yung sarili mo sa pagtatrabaho. Ubusin ko ba to? Ang dami to ah. Ang sarap siya. Ayoko magkanin. <clears throat> Gawa ng ano, kumain ako kanina. So, bali yung break time ko kasi kanina, ano, ah, seven to eight, kaya medyo busog pa ako. Kailangan lang natin ng laman tiyan bago matulog. Bakit kasi matulog nang wala din tiyan? Pangit din matulog ng busog, sobrang busog. Ano ito, mukbang? Parang mukbang na rin ito ah. <clears throat> Hindi, ayun guys. Masaya naman ako sa bagong trabaho ngayon. Hindi man siya ganun ka-hassle, pero ayos lang, sakto lang. Wala namang madaling trabaho, ano ba kayo? At tumambay nga, mahirap na eh. Di ba? Kaya wala madaling trabaho sa panahon ngayon. Lahat mahirap.
Kaya sa mga nagrereklamo dyan na ano, na sa mga nagrereklamo dyan na mahirap yung trabaho, ako, huwag na kayo magreklamo kasi mas mahirap pag nasa bukid. Mm. Mas mahirap yung magtrabaho ng ano, ng hindi mo alam kung kaya mo yung trabaho. Ayos naman, kaso eh, di syempre mahirap, mahirap din gawin yung araw-araw, di ba? Nakaka, nakakaano din yun, nakakapagod din. Isipin nyo na lang, walang madaling trabaho. Lahat pinaghihirapan. <clears throat> So yun guys, uh, kung bago ka lang po sa aking channel, so huwag kalimutan ko i-subscribe, then share mo na din, then like and comment na rin guys. So yun guys, uh, maubos ko na to, puro sabaw na lang. Kaya salamat sa panonood. Thank you, babush.